Kulo na, ilagay ko na po itong sibuyas dahon. At ang malunggay na. Oh, gusto niyong sumigop? Dali! Dalian nyo, nangawit na ako eh. Ayaw nyo, bahala kayo dyan. Mga kapatid, uh, magsabaw po ako ng isdang maya-maya. Isang piraso lang to. Pero itong isang piraso na to ay nagkakahalaga ng seventy-one pesos. Eh, gusto ng bunso ay may sabaw. Pero ang laman nito, ako lang talagang kakain ito dahil hindi naman kumakain ng sinabawang isda mga anak ko. Ako lang ang kumakain. Ah, yan ang maya-maya, isdang maya-maya, malunggay at saka siling haba, kalamansi juice, kamatis at saka yung mga rekado. At gumamit po ako ng sibuyas dahon. Mag-umpisa na po ako magluto, mga kapatid, samahan niyo ako. Ito na po, mag-umpisa na ako magluto. Ilagay ko na po itong isdang maya-maya. At isabay ko na ang luya at asin. Takpan muna. Tanggalan ko po siya ng bula.
Ilagay ko na po ang kamatis at saka sibuyas at ang kalamansi juice. Ayan, kulong-kulo na. Ilagay ko na po itong sibuyas dahon. At tikman ko kung sakto na siya sa timpla. Tabang mga kapatid. At ito po, ilagay ko na ang siling haba. At ang malunggay na. Tikman ulit. Ah, ang sarap. Oh, gusto niyong sumigop? Dali. Dalian nyo, nangawit na ako eh. Ayaw nyo, bahala kayo dyan. Good na po yan mga kapatid, at shout out po sa lahat po ng mga subscribers, mga viewers na walang sawang nanood at sumuporta sa aking mga upload mga video. Hanggang sa muli, babu!